Kasunod ng malawakang pinsala sa Visayas dulot ng Bagyong Tino at paghahanda sa banta ng Bagyong Uwan, idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang State of National Calamity sa buong bansa. Yan ang umaarangkadang balita ni PRTV News Correspondent Christian Bascones.
Mga wasak na tahanan, mga sasakyang nagsipaglutangan dahil sa pagbaha at ang patuloy na pagtaas ng bilang ng mga namatay at nawawala kasunod ng bagyong Tino. At dahil sa nagbabanta ang bagyong Uwan na maging superbagyo, inaprubahan ni Pangulong Ferdinand R.
Be hit, that has been hit by Tino and will be hit by Uwan.
Marcos Jr. ang rekomendasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council o NDRRMC na magdeklara ng State of National Calamity sa bansa.
There was a proposal from the NDRRMC, which I approved, that we will declare. Because of the scope of, shall we say, problem areas that will be hit, that has been hit by Tino and will be hit by Uwan, there was a proposal from the NDRRMC, which I approved, that we will declare a national calamity because ilang regions na yan eh. There will be almost 10 regions, 10, 12 regions that will be affected.
Huling nagdeklara ng National State of Calamity ay noong panahon pa ni dating Pangulong Rodrigo Duterte noong Marso 16 taong 2020 dahil naman sa COVID-19 pandemic. Unang itinakda ito sa loob ng 6 na buwan, ngunit ilang beses itong pinalawig dahil sa patuloy na epekto ng pandemya sa buong bansa. Sa ilalim ng State of Calamity, may dagdag na kapangyarihan ng Pangulo upang gamitin ang pondo ng gobyerno para sa agarang tulong at ayuda, kontrolin ang presyo ng mga pangunahing bilihin, iutos ang pagtulong ng mga ahensya ng gobyerno gaya ng militar at pulisya, at maglabas ng mga espesyal na utos para mapabilis ang paghahatid ng tulong at pagbangon ng mga nasalantang komunidad.
That gives us the quicker access to some of the emergency funds, number one. Secondly, mapapabilis ang ating procurement so that we don't have to go to the usual bureaucratic procedures and we can immediately provide assistance to the victims of the storm.
Samantala, nakalabas na ng Philippine Area of Responsibility ang Bagyong Tino kaninang alas 12:30 ng madaling araw. Humigit kumulang 1.4 milyong kabahayan naman sa Visayas ang wala pa ring kuryente. Ayon sa Department of Energy o DOE, katumbas ito ng tinatayang 7 milyong residente na patuloy na nakakaranas ng power interruption dahil sa masamang panahon. Sa ngayon, patuloy namang minomonitor ang galaw ni Bagyong Uwan na inaasahang tatama ng Hilagang Luzon. Ako si Christian Bascones ng PRTV News, nagseserbisyo para sa Pilipino.